Welcome back po sa ating channel.
Lagot na! Katotohanan sa isyung hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque, ibinunyag ng source ni Ogie Diaz. Ang buong detalye alamin. Sabi ng isa kong source, wala na sila, hiwalay na sila, ito ang pasabog ni Ogie Diaz sa blog nila ni Mama Loy na Showbiz Update, na in-upload nitong nagdaang araw. Kaninang umaga na sinabi ng aming source na may tampuhan ang magsing-irog na sina Bea Alonzo at Dominic Roque na hindi naman binanggit kung anong dahilan. Nagsimula kasing umingay ang isyong may hiwalay, na ang dalawa na ilang okasyong dinaluhan ng aktres na hindi nito suot ang engagement ring niya. May nagsabi rin sa akin na yung post ni Dominic na siya'y nag-iisa na tinatanaw ang dagat at hampas ng alon, meron daw problema yon. Sabi rin ng isa kong source, wala na sila. Hiwalay na sila. Yung Japan trip nila huling post na nila yon. Wala na kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili, binibisi na lang ni Bea ang kanyang sarili, kwento ni Ogie. Chinek namin ang petsa ng Japan trip ng Bea Dom at pinost nila pareho ito nung ika-6 ng Enero. Chinek naman ni Mama Loy ang timeline ni Bea, titingnan natin ang IG ni Bea Alonzo nung sinabi niyang may unpaid therapist, January 18 hindi kita yung mga daliri niya doon. Pero nung January 20 yung kanyang post ay yung launch ng produkto, na parang may suot siyang engagement ring na parang solitaire. Tapos nay, Ogie, January 20, same event na ini-endorse ni Dominic Roque, dun siya na-interview ng mga press na sinabi niyang si DJ Daniel Padilla, na hindi invited sa kasal, si Kathryn Bernardo, invited. Yung January 22 na birthday ng anak ni Bea so, doon na pinupost ng netizens na wala na yung engagement ring na suot si Bea. Hirit ni Ogie, sabi ko naman kanina Loy ay huling IG post na nila na together yung Japan trip nila. So, between January 20 and 22 wala na sila noon siguro. Kasi sabi ng source ko, eh, bago pa kayo mag-Korea Ogie wala na sila. Say naman ni Mama Loy, ay kailan ba tayo nag-Korea, January 26. Sa pagpapatuloy ni Ogie, sabi ng aking source ay sinusuyo pa rin ni Dominic Roque si Bea Alonzo para sila ay magkaayos. Pwedeng nagka-misunderstanding. Samantala, idinaan sa biro ni Mama Loy kung napanaginipan ni Ogie kung ano ang gusot ni na Bea at Dom at sabi naman ng huli na, ibigay na natin sa kanila yun, hindi maganda yung napanaginipan ko. Kaya ayaw ko na sabihin dito, wag na. Anyway, yan ay mga nakalap lang natin at ito'y walang kumpirmasyon at ang kumpirmasyon ay hihintayin natin na kina Dominic at Bea manggagaling or denial sa mga inilabas natin dito, saad ng kilalang content creator.
Sa sinabi ni Bea na dapat ang lalaki ang nagpaplano ay nabanggit ni Ogie na may plano si Dom at sa katunayan ay sa Madrid, Spain sila ikakasal sa September ngayong taon ay limitado lang ang mga imbitado. Binalikan naming muli ang gaming source na nagsabing may tampuhan sina Dominic at Bea na baka may update na bukod sa balitang ito ni Ogie. Ganuan pa rin, tampuhan pa rin at mag-uusap pa sila, Bea at Dom, sambit ng aming source. Anyway, bukas ang aming kupunan kina Dominic at Bea sa isyung hiwalay na sila.